Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang magkakampyon na nga daw ang Minnesota Timberwolves ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Matapos nga mga katrops, na manalo ang Minnesota Timberwolves sa kanilang huling game laban sa Dallas Mavericks ay tumaas na nga sa 18 wins at 5 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-top 1 sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan ay dalawang beses lamang nga silang natatalo sa kanilang huling 10 laro ngayong season. Yes, ang Timberwolves na nga ang pinakamainit na kupunan ngayon sa NBA. Kaya marami na rin naman ng mga fans at analyst ang humahanga sa ipinapakitang performance ng kanilang team lalong-lalo na pagdating sa depensa at sa lalim ng kanilang lineup. Ika nga'y, isa na nga talaga silang legit na championship contender ngayong season. Kaya dahil nga sa nangyayari ngayon sa Timberwolves ay hindi na rin naman nga napigilan pa ng kanilang superstar na si Anthony Edwards na magbabala at magsabi na ngayong season na nga daw po magkakampyon ang kanilang kupunan since kita na nga po ninyo kung gaano kalaki ang inimprove ng kanilang team. Kaya kailangan na lamang nga nilang maging healthy at consistent hanggang sa darating na playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Sa unang pagkakataon nga mga katrops, matapos ang matagal-tagal na paghihintay ay nakapagtala na rin naman nga si Christian Wood ng 17 points at 6 rebounds sa kanyang 6 out of 10 shooting. Pero sa kabila nga niyan ay hindi pa rin naman nga ito naging sapat para makuha nila ang panalo sa kanilang game laban sa San Antonio Spurs. Kaya dahil nga dyan ay may ilang mga fans na rin naman nga ang nagsabi na isa nga daw ito sa mga dapat na e-trade ng Lakers sa kanilang mga players na eligible na ngayon gayong imbes nga na sumalaksak ito sa ilalim ng basket gamit ang kanyang tangkad ay parati nga itong tumitira sa 3-point line. Bukod rin nga dyan ay malinaw na rin naman nga na hindi nito kaya na maging backup center o scorer ni Anthony Davis sa kanilang front office. Kaya maaari na lamang nga siyang gamitin bilang kanilang trade assets. Pero paalala ko lang mga katrops, as of now nga ay meron lamang nga itong napakababang veteran minimum contract kaya hindi rin naman nga siya masyadong magagamit o mapapakinabangan ng Lakers kung gagawa man sila ng trade ngayong season. Kaya mas mabuti na lamang nga na panatilihin na lamang nila ito sa kanilang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.